Kapag may dalawang lalaking nagpapakita ng interes sa iisang babae, madalas niyang pinipili yung mas nagbibigay ng kaunting atensyon kahit hindi pa ganun kalalim ang nararamdaman nito. Yung lalaking mas nagmamahal sa kanya, madalas gagawin ang lahat para makuha ang damdamin niya. Pero kadalasan, nauuwi lang ito sa kabaliktaran. Kapag nagbigay ka ng mas kaunting atensyon at nag-iwan ng konting misteryo, mas nagiging interesado ang mga tao sa'yo. Yung laging available at bukas ang lahat tungkol sa sarili, madalas nagmumukhang ordinaryo at predictable. Pero yung tipong tahimik at mailap, nagiging mas kaakit-akit dahil sa misteryo niya. Likas sa tao ang pagiging curious sa mga bagay na mahirap basahin, kaya madalas hinahabol nila yung mahirap maabot. Kung pakiramdam mo parang lagi kang natatapakan o napapabayaan, baka dahil hindi mo pa naiintindihan kung paano gumagana ang utak ng tao at kung paano nila ginagamit ito para manipulahin. Sa Itim na Psychology, tutulungan kang maintindihan kung paano gumagana ang power at kung paano mo ito magagamit sa buhay at trabaho. Kapag nagamit mo ng tama yung mga prinsipyo, mas magiging handa ka sa pakikitungo sa mga power dynamics na haharapin mo sa karera at personal na buhay mo.